Magandang umaga po, Ma'am Elizabeth Ibañez.
Ah, magandang umaga po, Sir Ted. At sa lahat po na nakikinig.
Opo, ano... Yes, ma'am. Ah, short lang po. Ano nangyari dito? Bakit napadpad? Hindi ho ba't na, nagtagumpay na ang grupo ninyo sa Supreme Court sa writ of Kalikasan petition? Di po ba?
Opo.
Opo. Ah, ba't ho kayo napadpad po? Bagamat doon sa Supreme Court, yung temporary protection order po, no, pa, laban sa minahan na ito, hindi na ibigay po, di po ba?
Yes po.
Okay. Ah,
Pinag-explain lang po ang ano, mining company.
okay. And then ano po ang naging galaw po ninyo? Ba't napadpad ang Court of Appeals and then denied ang inyong petition?
Eh, <clears throat> sorry. Nai, ano po kasi nga, dahil nga po ang, ang eksaktong estado po ng kaso ay hindi ko po kayang mai, ano sa inyo, mai-detalye. Dahil po may isang grupo po na talagang uma-, humahawak po dito. Kanya po siya napunta sa Court of Appeals. Ang aming pong point ay nung mapunta siya sa, sa Court of Appeals, nagulat din nga po kami sa decisions kung bakit na-deny yung aming, ano, ang aming request na talagang maipatigil na yung pagmimina. At actually, ang talagang call dito ay mapa, makansela ang Mineral Production Sharing Agreement ng Altai Philippines Mining Corporation sa Sibuyan dahil sa napakaraming bayolasyon.
Mm.
At malinaw naman po. At ang, ang sabi ng Court of Appeals, kanya na-deny yung aming, uh, ang aming request ay dahil nga po sa yung aming, dahil dun sa guidelines na sinasabi na dapat para maaprubahan ang writ of kalikasan ay dapat ay dalawang probinsya ang ano ang involved.
Mm, mm. <clears throat>
At ang ang amin lang pong sinasabi dito, napakalinaw ng mga bayolasyon, napakarami ng mga kasiraan na ginawa ng mining company. Nagtangka silang mag-transport na ng fifty thousand metric tons ng, uh, ng nickel ore going to China for, para daw sa kanilang bulk sampling.
Mm. <clears throat>
Nabanggit nyo nga po kanina ahead na nag-construct sila, nagawa sila ng isang port na ni kapirasong dokumento ay wala.
Mm. Mm.
At nag, ano pa sila, nag, nag-reclaim.
Mm.
At may mga pinutol pa silang mga halaman na critically endangered sa area na kung saan na ginawa nila yung kanilang pier.
Mm.
Napakarami rin po nilang pinutol na puno sa mining site sa Sitio Bato na walang uh, tree cutting permit. Gubat po kasi iyon.
Mm.
At may mga harassment nga pong nangyari. At totally, wala talagang malinaw na mga uh, permiso ang mining company bukod doon sa pinanghahawakan nila na approved M P S A na ipinasa ni Secretary Atienza noong two thousand nine bago siya bumaba sa pwesto. Sa napakaraming violation po nito at sa issue po ng global warming, sa napakaraming uh, sa uh, sa uh, mayamang biodiversity na winasak ng mining company, hindi pa po ba uh, marapat na maibigay yung writ of kalikasan sa isla ng Sibuyan, given na ito ay protected area, yung Mount Guiting-Guiting na napakatarik na bundok at napakayaman sa biodiversity ay declared as protected area noon nga pong panahon ni Presidente Fidel Ramos.
Opo. Mm. Mm. Ano po ang balak ng inyong group?
So, it,
Ah, ngayon po, ma'am, ano po ang sabi ho ng inyong grupo na humahawak sa legal issue ho dito? Anong balak ho ninyo?
uh, hindi, wala pa po kaming update dahil po uh, may mga lawyers po na nag-uusap-usap hinggil po sa aming mga susunod na aksyon.
Mm. <clears throat>
Pero hindi po kami titay, titigil sa amin pong pagkilos dahil nga po sayang na sayang po ang isla ng Sibuyan at hindi po marapat na nababastos ang karapatan ng mga mamamayan dahil malinaw na sinasabi ng mayo- mayoriya sa mga mamamayan sa Sibuyan na ayaw namin na masira ang aming isla dahil ito ay papatay sa amin at sa aming mga ikinabubuhay dahil ang kabuhayan dito ay pagsasaka at uh, pangingisda.
Mm. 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 Opo, opo. Mm. Mm.
At kung hahayaan natin ang pagmimina dito sa napakarami na po ng problema sa kalikasan na ating nadaranasan, sa isla po ng Sibuyan na dapat kami po hindi masyadong nakakaranas ng malabis na, na init at tagtuyot. Ngayon po, nakakaranas na kami dahil po sa ginagawa ng mga minero na ito na pagkalbo sa aming mga kagubatan.
Mm.
Nakukontaminate na rin po yung dagat dahil nga po sa ginagawa nilang paghuhukay.
Opo. Mm.
At bukod po po rito, ang amin pong source kasi ng electricity dito sa Sibuyan ay hydropower. seventy percent po ng aming uh, uh, source ng elektrisidad dito sa Sibuyan ay nanggagaling sa mini hydropower plant. Kung amin pong pababayaan ang pagmimina, total po na wala na po kaming ma- magagamit na na enerhiya na renewable na siyang kinakailangan natin ngayon dahil nga po sa issue, sa issue ng global warming.
Mm. Mm. Opo, sir, ma'am, ma'am. Opo, opo. Uh, opo.
Yes, sir.
Uh, ma'am, ano po ang naging aksyon dito ng inyong gobernador at maging mismo ng mayor diyan po sa Sibuyan?
Yun nga po ang isa pang <laughs> nakakaano dito dahil po wala po talaga silang kilos hinggil dito. Ang sabi nga po nila,
Yung congr- yung yung kong pati ho yung congressman ho ninyo.
ang congressman po namin ay lalo nang walang ginagawa dahil nga po eh, hindi nga po hindi nga po niya masabi man lang na talagang tutulong siya para po dito sa Sibuyan. Actually po, ni wala nga po siyang, may isinulong siyang batas before na para mailibre or mailigtas ang buong isla ng Romblon sa pagmimina. Pero hindi na po ito, pagkatapos po niyang maipasa, ipinasa niya lang, tapos hindi na po ito umusad.
May may file. Apo.
Hindi na po ito nabanggit.
Okay, so ang inyo pong ang inyo uh, ito pong Altai um, ito pong Altai Mining uh, Philippines Corporation, patuloy po ngayon sa pagmimina.
Sila po ay patuloy na nag-ooperate doon po sa isang parsela nila, doon sa sa bayan ng eh, sa Barangay Taclobo.
Mhm.
Dahil po itong uh, atin pong ipinaglaban noon na nagkaroon ng barikada ay sa barangay po ng Espanya, sa Sitio Bato.
Mm. <clears throat> Mhm.
Uh, pero yung isa po nilang, yung main camp po nila ay doon po makikita sa Barangay Taclobo, uh, Barangay Taclobo sa Sitio Tayaba. Nandoon po yung main camp nila at hindi po natin alam, tuloy po yung kanilang uh, pagpapapasok ng mga tao doon at may mga trackings din po.
Opo. <clears throat> Mhm. Mhm.
Ang sabi po nila ay quarry daw po ang uh, ino-operate doon sa area.
Opo, opo, opo. Sige po, opo, opo. Yung pong causeway na hanggang ngayon po nag-operate, yung causeway na ginawa nila, yung pong port.
Hindi po nila nagagamit yun ngayon dahil nga po may T R O na bumaba, uh, ibinaba ang D N R.
<clears throat> Okay, sige po.
At nag-declare po sila ng, uh, sabi, voluntary, sabi nila voluntary suspension dahil nga mo may, may ipinasa po tayong kaso sa ano sa C A.
Opo. <clears throat> Mhm. Opo. Okay, sige po. So ngayon po naglabas na ng desisyon ang C A dito, no, na hindi pinagbibigyan ang inyo pong uh, ang inyo pong panalangin na mag-issue nga po ng temporary protection order po laban sa minahan na ito. So most likely po, ito'y magiging senyales para ho mag, uh, mag full mag uh, palawak ng operasyon itong Altai. So sa ngayon, opo, yeah.
Yun nga pong aming pangamba, sir.
Yes, yes ma'am. Sige po. So ang inyong gobernador tahimik dito, ang inyong congressman tahimik din, pati mismo yung mayor ng Sibuyan?
Yes po. Sabi po kasi nila wala silang magagawa dahil ang order nga daw po ay galing sa taas.
Okay, kasi po, anyway, kasi malaking bagay dito yung galaw uh, ano, at tulong ng L G U, di ba? Kasi kung ang binabanggit po ninyo ay pangangalaga po sa inyo pong kabuhayan dyan, sa inyong buhay mismo, no? Diyan po sa isla, eh dapat ang unang nagbibigay sa inyo ng proteksyon at pakikibaka para sa inyo ay ang inyong mga local officials.
Yes, sir. Ang mga barangay po dito, sir, ay nag, walang tigil sa pakikibaka, lalo na yung mga barangay concerns.
Mm. <clears throat> Mm-hmm.
Eh, may nilabas silang mga, ano, mga, mga ordinansa, uh, moratorium, at paulit-ulit po ito, paulit-ulit nilang ginagawa ito, maski magpalit pa ng mga administrasyon.
Mhm. Mm. Mm.
Dahil nga po ayaw nila na masira ang aming lugar. Ang problema po namin, ayun nga po sa aming mayor, sa aming governor, at sa aming congressman, na wala pong ginagawang pagkilos hinggil dito.
Opo, sige po. So sa ngayon po wala nang barikada diyan, di ho ba? Kasi nga nagkaroon ng uh, uh, ng saan?
Tuloy po ang aming barikada, sir. Hindi po namin siya iniaalis. Doon pa rin po sa Sitio Bato, sa tapat po ng pier, sir.
Saan banda? Mhm.
Pero hindi na po siya ganon kadami ang tao, pansamantala, dahil po may sarili-sariling.
Mm. Mm. Mm.
Pero tuloy po yung pagjo-duty, nando din din po yung barikada at from time to time po, doon po kami nag-i-stay.
Mm. Mm. Mhm. Okay, sige po. So kami makikipag-ugnayan sa inyo pong grupo kung sakasakali po meron na ho kayong aksyon legal dito po sa naging desisyon ng C A. I think uh, baka naman pwede ho nating pakiusapan ang kataas-taasang hukuman na baguhin ang binabanggit po nilang panuntunan para po sa paglalabas ng Temporary Environmental Protection Order. Dito ho sa sinasabi nga ho na eh hindi, dapat muna ang masira, maperwisyo dyan ah, ay aabot sa dalawang bayan o dalawang lungsod at uh, mas malawak na lugar. Ano ho? I mean, parang ginawa ito, parang ginawa itong panuntunan sa lugar na walang mga isla. <laughs> Alam niyo ho yun?
Yun nga po.
Di ba? I mean, ironically, paano kung isla yung involved?
Yun nga po.
Di ba? Uh, itong, y- yes, ma'am.
At maliit na isla pa.
O sige po, but uh, sa, sa ngayon po, ang uh, ano ho ang inyong panawagan, well, maging sa D E N R na dapat po din ay katuwang ninyo sa laban na ito.
Yun nga po. Yun, patuloy po ang panawagan namin at pakikipagdialogo maski nga po kay Secretary Yulo. At ang last nga po na usapan, ang sabi ni Secretary Yulo noong nakaraang taon ay nasa discerning stage siya sa issue ng Sibuyan.
Discerning stage.
Yun nga po.
Discerning stage.
Oh.
Pinag-iisipan niya. Mm.
O- Opo, dinidiscern niya.
<clears throat>
Ang tanong ko nga po ay napakatagal na pong pagdi-discern at napakadami na nangyayari. At kung mana, matagal pa yung discernment, baka wasak na yung isla bago niya ma-discern na dapat pala ay iligtas naman pala yon at gawin ang kanilang mga katungkulan bilang uh, tag- tagapangalaga ng ating kapaligiran.
Mm. Mm. Opo.
So far naman po, ang ang ibang ano kagaya ng dito sa P A M B I, sa uh, Protected Area Management Board, at ang namumuno dito na PASO ay ginagawa naman po yung kanilang katungkulan. Ang hirap nga po, yung mga nasa taas na posisyon, particular sa Secretary Yulo, ay napakabagal po talaga ng aksyon.
Mm. Mm. <clears throat> Mm. Mm. Opo.
Uh, sorry to say this, pero yun po, nababagalan po talaga kami dahil Napakaliit nga po ng isla ng Sibuyan. Kung ang, ang aksyon ng mga nasa pamahalaan, lalo na yung ahensya na dito ay nakatalaga, ay nagiging mabagal, magiging useless po yung ating pakikipaglaban at magiging useless po yung ating pangangalaga sa ating pong kapaligiran. At sabi natin, dapat nating solusyonan ang ating problema sa nagbabagong klima, sa pag-init ng panahon. Itong nakaraang summer, lahat tayo ay nagsakripisyo. Kung kami dito ay naiinitan ng husto sa isla ng Sibuyan, lalo na siguro sa Metro Manila. Pero yun nga, marami ng puno dito at kung tatanggalin pa ito, lalong magsasuffer, lalong mahihirapan ang mga mamamayan dito at papatayin niya kami ng dahan-dahan.
Mm, mm, mm. Opo, opo. Sige po, ma'am. Sino ho may may-ari ng Altai Mining?
Ang Altai Mining Co- Corporation ngayon ay pinamamahalaan ng kumpanya ng pamilya ng ating senador na si Senador Win Gatchalian. Eh, pero sabi niya wala naman daw po siyang koneksyon sa negosyo or uh, kanilang ano ng kanilang pamilya.
Opo.
Pero ang pamilya po niya ng mga Gatchalian po ang namamahala dito ngayon sa pagmimina sa Sibuyan.
Salamat po na marami sa inyo, Ma'am Elizabeth. Kami po ay muli makikipag-ugnayan kung kinakailangan. Thank you po, ma'am, and Godspeed.
Napakarami rin po salamat sa inyo.
Thank you.
Salamat.
Si Ma'am Elizabeth Ibañez po, ang coordinator ng Sibuyanon Against Mining.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.